Magandang umaga mga katropa. This is once again Orchid Vlogz and welcome to my channel. Uh, ngayong umaga nga ito is this is my eighth day here sa facility. Kawalong araw natin dito sa facility natin. Nag-daily routine naman tayo. Uh, another ten rounds na uh, ikot dito sa ano sa loob ng facility. Ah, kakahingal siya guys. Uh, super. So eight day natin is okay lang din. Wala tayong naramdaman sa katawan natin. Mga nagdaan mga araw, wala po tayong symptoms. So uh, thanks God kasi wala po tayong naramdaman na kung ano-ano sa katawan natin. Uh, still healthy tayo. So kailangan na talaga natin uminom ng uh, vitamins natin para uh, mag-boost yung immune system natin. So mas maganda kasi daw kung mag-inom, uh, uminom ka ng vitamins, saka maganda is i-double dose mo yung vitamins mo. For example, yung vitamins na itinitake mo is uh, five hundred milligrams. So gawin mo siyang ano, gawin mo siyang sa isang araw, gawin mo uh, three times a day mo siya, or uh, magpasobra ka kahit isa. Uh, instead na five hundred milligrams lang yung day, yung isang araw mo, eh, gawin mo one thousand five hundred or two thousand milligrams yung uh, isang araw mo. Kasi mas maganda yung vitamins natin is naka, ano, nasobra siya. Kasi kung sobra naman yung take natin na vitamins, uh, wala pong problema yan kasi i, ano mo yan, ilalabas naman yan through your ihi. Okay lang yan kung sobra yung vitamins na tinitake mo. Mas maganda mag-take ng vitamins kung empty yung stomach mo, wala kang kinain. Mas maganda yun kasi para ma-absorb talaga ng katawan mo yung uh, vitamins na tinitake mo. For example, yung sa atin is vitamin C, uh, sodium ascorbate. Yan, maganda yan sa katawan natin. So dapat uh, mag-inom ka ng vitamins, pasobrahan mo siya, at saka empty yung stomach mo. Uh, kakahingal kasi. Ay, pagod. So, kumusta kayo guys? Uh, ako, okay lang ako dito. Ito, medyo tumataba na rin. <laughs> Tumataba na rin kasi uh, kain tulog lang tayo dito sa facility. Ang aim naman dito is palakasin yung katawan natin. So ngayong umaga naman is nandito na yung food natin. Uh, bago uh, dumating na yung food natin. So <laughs> kainan na naman mamaya. Uh, siguro magpahinga lang tayo ng konti tapos kainan na naman.
So nadagdagan kami dito kahapon sa facility. Mayroong dumagdag dito. Uh, medyo madami-dami na rin kami dito. Pero okay lang din kasi yung mga room, ang rooms dito is uh, mayroon pang mga vacant. So dito lang muna yung ano natin, yung vlog natin. So uh, kailangan mag-ingat tayo palagi, uh, keep safe. Tapos uh, everyday dapat uh, manalangin tayo. Yan lang po kasi yung pinaka-powerful na sandata natin, yung prayers. Kasi ano, magdepende tayo sa gamot, sa mga vitamins. Wala pong magagawa yan kung hindi pagkaloob ng mahal na Panginoong Diyos natin. So kailangan natin ng prayers uh, para maging matatag yung ating pananampalataya. Ayan po. Uh, ano lang tayo guys, uh, laban lang tayo. Labanan natin itong COVID nineteen na to. Puksain natin COVID nineteen na to para matanggal sa ating katawan. So this is once again Orchid Vlogz. Thank you so much. Labanan natin yung COVID nineteen. Thank you and God bless. Bye bye.